Ayan, uh, mga kabilogs, for today's videos. Ayan, pauwi na tayo dyan guys. Uh, makikita mo napaka-traffic mga lodi. Ayan, sa update ngayon sa paparating na bagyong Pepito guys. Medyo mainit pa dito sa Maynila namin mga lodi. Ayun oh, makikita mo naman napaka-traffic mga lodi. Pauwian. Shout out sa mga driver ng uh, ten-wheeler guys. Sa mga gwapong driver dyan, shout out sa inyo mga lodi. Diba? So chill driving lang tayo dyan mga lods, or chill rides lang tayo mga lods. Ayun oh, makikita mo naman guys. Grabe, sobrang haba ng traffic. Shout out sa mga Grab driver na mga gwapo. And then sa mga bus driver na mga malulupit. Diba? Shout out, shout out sa inyo dyan. And ingat-ingat sa lahat ng mga taga Bulan, Sorsogon. Ay sos, may papaabot na naman na bagyo mga padi. Kaya mag-iringat, iringat, iringat kamo dyan. Diba? So syempre, tuloy lang ang ating rides mga lodi kahit matraffic. So chill driving lang tayo. Ito naman si brother, ano bang ginagawa mo? Si signal light ayaw pang pumasok. Pag ganyan, pasok na agad mga lodi. O, diba? So ang haba po niya ng traffic na yan. Magsimula rito sa uh, Taguig hanggang papuntang Commonwealth mga lods. Napaka-traffic. Ano na, ano na. Diba? Tsaka medyo mainit pa naman yung panahon dito, yung update weather mga lodi. Makikita mo naman. Sa baba yan guys, ano yan, Bagong Ilog, Pasig. Shout out sa mga taga Pasig City mga lods. Ayan, nandito si uh, Kabilogs for the rides. Diba? So shout out sa lahat ng mga riders na kasama natin dito sa C five Road. Diba? So medyo lumuwag dito guys. Makita mo naman. Ayan mga lods. <laughs> Shout out sa mga viewers natin dyan. Diba? So patainit muna tayo ngayon gawa ng may bagyo. <laughs> May bagyong Pepito. Malakas tong bagyo na to. Kaya ingat sa lahat ng mga taga Sorsogon, mga taga Bulan. Ingat-ingat kayo dyan mga lods. Ayan, pababa na tayo. Napaka-traffic. Napaka-traffic sa C five. Ayun oh. Kaya dahan-dahan lang tayo dito mga guys. Shoutout din sa mga taga Paper Tech Boys dito sa dati nating company na ginutian sa Paper Tech Boys. Ayan, nadaanan natin mga lods. Diba? Shoutout din sa mga Lalamove rider na kasabayan natin. Ayun oh, napakalupit guys. Tsaka sa mga Move It riders at tsaka sa Angkas. Ayan, ang bibilis nila mga lods. Diba? So yun lang naman mga lods. Ingat kayo lagi. So thank you and God bless.